Hala na, hangin na! Palapit ng bagyo sa atin!
Bilisan mo na kasi.
Maghanda na kayo!
<laughs>
Ay, hindi pa ako nakain.
Deserve. Deserve mo naman yan. At ikay pangit. Aling Maliit, ready ka na ba sa bagyo?
Oo!
Bakit ka ready?
Ready, ready na. Kasi marami na akong pagkain at wala ng ano!
Ano, ano? Ano, ano? <laughs>
Hindi na kami mawala ng ulam, pagkain.
Yeah. Hi guys! Ngayong araw nga pala ipaalis kami ng mga mama. Yan o, mama.
Hi!
Tapos kasama ko si Aling Maliit at si Sakmo. Hoy, sana naman kayong dalawa.
Mamimili kasi magbabagyuhan na!
Ay, <laughs> Diyos ko po, ikaw Sakmo.
Ah, bibili ako ng aking susuotin sa sayaw.
Ay, may sayaw kasi Sakmo. Kailan sayaw niyo Sakmo?
November 21.
November 21. Tapos sa Aling Maliit, mamimili daw kasi magbabagyuhan na at ayaw niyang magutom, Aling Maliit.
Oo, yan. Yan na, oo! Nakangin na!
Ayan, bilisan mo na kasi.
Dali ako!
Diyos ko po, babagyo na guys. Kaya sa lahat ng tatamaan ng bagyo guys, keep safe sa inyong lahat, grabe. Kita ko dun sa mga video sa Facebook guys, grabe. Sobrang ano, sobrang lakas ng hangin, sobrang lakas ng ulan. Tapos yung bagyo, parang ano, hindi yung bagyo, parang hindi talaga siya bagyo talaga yung normal na bagyo.
Super nga. Typhoon nga, typhoon.
Super duper duper typhoon, grabe talaga. Kaya guys, keep safe sa inyong lahat, grabe.
Hanggang signal number 5.
Nakakatakot. Kaya ngayon araw, mamimili kami para sa ano, para sa darating na bagyo at para hindi na kami pumunta ng ano, pumunta ng baba or sa tindahan grocery para mamili kasi sobrang layo ng tindahan sa amin.
Di na pumuntang baba, malayo sa tindahan.
Kaya ngayon, samahan niyo muna kami. Kaya let's go!
Hala na, hangin na! Palapit ng bagyo sa atin!
Bilisan mo na kasi.
Maghanda na kayo!
<laughs> Grabe, oh, ang lakas na ng hangin. Bilisan niyo na. Ang tagal niyo lumakad.
Nag-i-enjoy pa sa hangin.
Bilisan mo na. Ay, kadilim na oh. Diyos ko po.
Baka dalhin kayo.
Aling Maliit, bilisan mo na. Tagal-tagal lumakad eh. Aling Maliit, Aling Maliit, di tayo magka-tricycle.
Padala. Dito ako bahala.
Aling Maliit, di tayo magka-tricycle.
Ay,
Aling Maliit, wag na, maglalakad tayo.
bahala ako dito.
Bahala ako sa buhay, bye-bye.
Madito ako!
Matara, maglakad na tayo, bye-bye.
Masan ka? Sa likod ka?
Bye, maglalakad na lang kami. Bye.
Ay, wala pakialam.
Bye, guys.
Madito ako.
Ayan, for the tricycle na naman kami nila Aling Maliit. Grabe guys, sobrang dilim na ng kalangitan, oh grabe. Ingat po tayong lahat. Oh ayan, si Aling Maliit nakasakay na ng jeep. Oh, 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 Diyos ko po ang mata. Ah, kawawa na untog. <laughs> And finally guys, nasa City Mart na kami. Ay maghahanda daw kami sa paparating na bagyo eh, Diyos ko po. Sana naman mawala na, Diyos ko Lord. Hello. Yun. Aling sama. Ang daming tao, bro. Grabe. Grabe yung tao guys.
Ay, pinabibili si Heart ng ano.
Lolo na. Ayan, namimili na nga pala kami ng aming bibilin, guys. Ang importante, mga delata, sabon, ganun-ganon. Mga noodles. Yung mga pagkain na matagal mapanis, yun ang bibilhin namin, di ba? Kaya, it's shopping time!
Maghanap tayo ng hotdog.
Dito tayo dalawa tayo. Yan guys. Baka ano? Apo. Apo. Ah, yan po yung tiyanak. Pare to sino? Sino? Yan po ang aming tiyanak. Uy. Ay, maliit ko naman. Kuha tayong pulutan. Kuha kami ng prutas. Abot tayo sa... Yeah. So, let's go. Hello! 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 Chihuahua. Ito oh, may kulay yung itlog. Tayo, baka mabasag tayo.
Ay, Diyos ko po, ang dalawa, sari-sari na ang binibili, hindi namin alam kung ano. Mamaya guys, makikita nyo kung ano ang bili ng mga to. Kasi dampot lang sila ng dampot. And lalong-lalo na Sakmo guys, na napaka-arte, Diyos ko po. Mapipingot ko ang tenga na rin Sakmo nga rin. Daming-daming pinapabili eh, Diyos ko. Magtawakan na yun, be. Oh, go, go na.
Ala!
Dahil sa delata tayo, Madel. Ah, ano sa'yo mo?
Wala.
Tinatamad ka pala, ho.
Ang dami nating pinamili. Babagyo.
And guys, mukhang tapos na kayong mamili at dalawang basket ang puno. Kami nga pala naupo na din eh, tapos ang mama nagbabayad sa may cashier. Ay, gutom na daw ang mga bata, kaya yun, binilhan ko sila doon ng siomai rice.
Nakain.
Ano na?
Nakain. Hindi pa ako nakain.
Deserve. Deserve mo naman yan. At ikay pangit. Yung maliit, pumunta ka sa mama, bilis. Kayong dalawa ni Sakmo, wala pa naman ang siomai niyo. Sakmo, pumunta ka be.
Tara nga ako.
Ay, Sakmo na lang pala, Sakmo na lang.
Ala, si Aling Maliit na.
Sakmo, ikaw na lang, bilis na. Sabi mo sa mama, bumili ng kumuha ka ng tinapay doon na ano, gardenia. Isa lang, bilis. Sakmo na lang, be. Lo, lo. OA. Ala, ang dalawa guys, hindi na makapag-antay kaya pumunta kay ate, oh. Ay, ang sabi ni ate, 2 minutes pa daw. Yun, bumalik na ang dalawa. Ah, kawawa naman. Oh, magantay kayo ng 2 minutes. Thank you po. Be, hawakan mo ito isa.
Kukuhain na po ba to?
Alam ko
Bye. Ayoko, busog pa. <laughs> Habang nakain nga ang dalawa, ayun ang mama nagbabayad sa may cashier. Laki ng budget ah. Yung ibang nadaan nga pala ay kilala sa Aling Maliit kaya nagpa-picture na rin sila. Itong sa ate pala ay kalapit barangay lang namin, taga San Roque lang. Thank you po sa suporta nyo. Ingat po kayo pag uwi. Maya-maya pa nga lang ay dumating na ang mama Dini at inubos ang tira ng mga batang are. Ay hindi naman inuubos eh, Diyos ko ang mga batang are. Si Aling Maliit kulang pa daw. Tapos siya nasa labas na nga pala kami para intayin ng mama. Ay, may zero Sakmo sa 21 eh, kaya good luck. Kaya nakasakay na sa Aling Maliit. Hey, Aling Maliit, ba't ka nandyan? <laughs> Ayan, intay na natin ang mama Aling Maliit. Malapit na yon. Ah, diba? Andyan na sila agad. Apakabilis naman. 15 minutes eh, ang pagbili. Ayan, pauwi na nga pala kami ni Aling Maliit at ni Sakmo. Ano kaya yung pinamili nila? Tingnan natin. Guys, yan. Pauwi na po kami ng mama. Ayan, oh. Hirap na hirap po kayo magdala kasi ang bigat pala nito, guys. Oh, kahit ganito lang siya kaliit. Pero ang bigat, grabe. Hoy, Aling Maliit! Pumarito kayo. Dapat kayo nagdadala nito ni Sakmo eh. Ito dali mo ito sa mama o yung kulay red dalin mo. Papa, dali mo yung kulay red kay Aling Maliit mo.
O Sakmo, dala rin kulay red.
Si Aling Maliit na kaya niya, no? Oh, lakas! Lakas! Oh, go! <laughs> Ay, hirap na hirap na eh sa Aling Maliit, oh.
Yung kulay red na lang.
Hirap na hirap na. Oh, lo, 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 lo.
Habol mo yung
<laughs> See. Guys, ayan, nakauwi na po kami ni Aling Maliit at Sakmo, ayan. Titingnan natin kung anong pinamili nila. Ay, so Aling Maliit, oh, sobrang likot eh.
Yes, ako din eh. Maganda ako eh.
Ano?
Maganda ako?
Ay, hindi ha, si Sakmo ang maganda, oh.
Pangit ba? Pangit.
<laughs> Ang binili pa naman ay tinapay yan.
Pangit ko. Ito yung sinasabi ko sa inyo.
Ito, nagbumili rin kami guys ng mga ano, mga ham, Aling Maliit ham.
Hotdog. Ham. Hala! Hala, hala.
Tapos, bumili rin kami ng 1 kilong hotdog para kay Aling Maliit.
Ah.
Aling Maliit, saan mo lalagay yan?
Para sa bagyo daw.
Hana, be, lagay mo nga sa rep 2 muna, be. Paglagay mo kay Ate Hana, yan oh. Hana, ah.
Para sa bagyo.
Ate Hana, go Hana.
Pambagyo namin.
Ano?
Pambagyo.
Pambagyo daw guys to, oh. Tsaka pambagyo.
Oo.
Ito po. Hindi ko alam guys.
Malo.
Kumuha rin pala sila ng marshmallow. Oh, kanino to?
Akin to.
Kanino tong Nova? Diyos ko.
Akin. Akin to, oh. Ito pa, oh.
Gikat.
Akin.
Butter coconut.
Akin. Amin yan. Lahat. Hindi kay.
Ala, ano na naman to?
Akin yan!
Aling Maliit, ano na naman to?
Binili ko yan.
Wala ka ng pera, silo.
Binili ko to.
Ano na, ito rin oh. Kanino to?
Akin.
Lahat kay Aling Maliit. Ito.
Iyo. Sa'yo.
Ito. Sa akin.
Sa'yo. Paul!
Priceless.
Lagay mo
Kaya itong Chips Delight. Sa inyo.
Akin.
Ito kay Heart, kay Ate Heart to guys. Yan. Bumili rin kami ng Maggi yan, noodles at pansit canton yan para sa bagyo.
Canton.
Tapos, ito.
Tapos mga sardina.
Bumili rin kayo mga sardinas yan. Aling Maliit, ba't ka bumili ng maraming sardinas?
Para sa Bagyo.
Kasi baka mawalan tayo ng ulam.
Ayun. Kaya bumili sa Aling Maliit ng maraming sardinas pa. Ano pa?
At ano?
May dalawang San Marino yan.
Ito, San Marino, ganun. Bumili rin kami na guys ng ano, yun.
Ham.
Ham daw, hindi yan
Hindi, ito yung
Hindi.
ham.
ano, corned beef to, tapos may beef loaf din.
Champurrada.
Sa anim yan, meron. Parang tatlo-tatlo. Tapos ano to? What's this? Bumili rin po kami ng mga sabon, guys, pang isang linggo.
Mga sabon.
Pakita mo sa kanila.
Ito, Downy, Downy ko yan.
Bango.
Tapos, bumili rin kami ng pakain sa pusa yon.
Pakain sa pusa.
Aling Maliit, ready ka na ba sa bagyo?
Oo!
Bakit ka ready?
Ready, ready na kami ah.
Kasi marami na akong pagkain at wala ng ano?
Ano, ano? Ano, ano? <laughs>
Di na kami mawala ng ulam, pagkain.
Ayun. Takot sa Aling Maliit, guys, magutom. Ayun. Maraming maraming salamat guys support nyo. Tapos, dun sa mga tatama ng bagyo, guys, keep safe. Sabihin nyo, keep safe.
Keep safe,
Keep safe!
Ayun, and huwag nyo kalimutang mag-like
Like, share, and subscribe!
share, and subscribe!
para updated kayo sa buhay ni Aling Maliit at Sakmo at ni Hana. Yun lang. Kaya, bye-bye! Keep safe everyone. God bless. Bye-bye.